Videohan ko lang, te. Hello po, magandang hapon po sa lahat. Ayan. Tanong ko lang din po sa inyo, ano pong uri ng halaman to? Ayan po mga dahon niya. Tsaka nagtataka po ako, lalaki po ba tong halaman na to? Ayan o, nakikita nyo ba? <laughs> Meron siyang gender. Oh. Taka ako sa kanya. Ayan po, oh. Lalaking halaman siya, panigurado. Diba? Paki-comment na lang po kung sino po nakakaalam kung anong name ng ano na to halaman. Tsaka, bakit ang halaman na to ay may gender. Ayan po. Haba niya. Kaso, kasing taba lang ata ng daliri. Hello. Sorry. <laughs> Nakakatuwa. Paki-comment po down below kung sino po nakakaalam ng pangalan ng halaman na to. Ayan po. Maganda pa naman siya. Thank you po for watching. Yan. God bless sa inyo lahat. Thank you, mga idol. I love you all.